Sa pelikulang Sinagtala ay makakasama or magkakasama sa isang banda ang karakter nina Glaiza De Castro, Rayver Cruz, Matt Lozano, Rhian Ramos at Arci Muñoz. Ipapakita sa kanilang pelikula ang kanilang mga struggles sa banda at may kanya-kanya rin silang mga highlights.
Sobra ako nakarelate kasi, I mean, hanggang ngayon naman, I'm constantly chasing my dreams eh. And as Reggie, ganun din siya. Kaya nga siya sumali sa banda and sa banda na Sinagtala. Kasi dun siya magaling. Dun siya komportable pagkasama niya yung mga kabanda niya na parang pamilya na niya. Kanya kasi outside ng entablado, pag wala na siya dun sa bandstand or pag hindi na sila tumutugtog, malalim din na yung tao, yung pinagdadaanan niya.
Makarelate lahat ng mga artists na they found their work dun sa art nila. Nagsimula na passion, tapos pag naging negosyo mo na siya, something that you grew up dreaming about becomes more about the money, more about the fame. Iba na yung iniisip mo kung ano yung success. Connected to my character in a sense na yung para bang finding yourself again, yung nahanap mo ulit yung center mo dun sa passion at pagmamahal mo dun sa ginagawa mo, just realizing how lucky you are.
Ibinida ng lima ang kanilang kanta dito bilang isang banda. May titulo itong Laho. Para naman kay Matt, sobrang relate siya dito lalo na't isa rin siyang musician.
Nakarelate ako kasi banda rin ako. Former, hindi na pala kami nabuo. Nag-disbanding kasi kami ng banda ko, yung Signet. Yun palang sobrang relatable na kasi alam ko yung pakiramdam nung nag-disband kami, para kang nawalan ng girlfriend. Ang sakit. Hindi man kami nag-reunite ng bandmates ko. Well, best friend ko pa rin naman sila. So, na-reunite ako with my music.
Naging emotional naman si Glaiza nang sagutin ang tanong na kung paano sila nakabawi sa mga pinagdaanang struggles in life. Ayon kay Glaiza, isa sa totoong nagsalba sa kanya sa kalungkutan ay ang musika.
Yung music din talaga is outlet din po siya sa akin. Kumbaga, sobrang grateful ako na sa industriya na to, nakakagawa ako ng kanta, nasi-share ko din sa mga followers ko.
Kwento pa niya, habang ginagawa nga raw nila ang pelikula ay emotional na siya na hindi rin niya alam kung bakit. Si Arci naman, ang iniidolo niyang Korean boy band na BTS ang nagsalba rin sa kanya sa maraming pagkakataon dahil ang mga awitin ng mga ito ang nagpapasaya sa kanya.
Mga maraming times talaga na sinave ako ng BTS. <laughs> Oo, tas malapit na sila lumabas sa military. So, yay, gastos! <laughs> Kaya nagtatrabaho na po ulit ako ngayon eh. Para <laughs> may pambili akong ticket. I mean, kahit sa dami ng pinagdaanan ko, the best is yet to come. And this is my year.
Favorite BTS song daw niya ay ang Yet to Come at looking forward na siya sa paglabas ng mga ito sa military. Relate din umano si Arci sa kanyang role sa movie dahil may banda naman talaga siya sa industriya, ang Philia. Showing na sa April 2 ang Sinagtala sa mga sinihan sa bansa at mula sa direksyon ng indie filmmaker na si Mike Sandejas na siyang kanyang kauna-unahang full-length film sa mainstream.